Pagkatapos ko nga igayak lahat ng gamit ng anak ko, syempre pinakain ko siya, inayos ko lahat ng gamit niya at ang mga baon niya. Yan ang araw-araw kong ginagawa sa aking anak. At heto na nga, papasok na ulit siya sa school. At syempre maganda lagi ang araw ng aking anak. Mag-aaral kang mabuti, anak. At para sa iyo din yan paglaki mo. So ayan na nga at papasok na siya at ako naman ang gagayak. Paglabas ko nga ng bahay, ito ang aking nadatnan. Nakatigil ang mga sasakyan. Nakakaloka. <laughs> At syempre ang ending, maghihintay ako. Eh ano pa nga ba ang gagawin ko? Eh di mag-video ng mag-video, mag-emote ng mag-emote. <laughs> Eh kaysa naman tumawa nga ako dyan na walang katuturan, eh napagkainit-init sa gawin na yan. <laughs> So ayan na nga, papasok na ako sa aking trabaho. Hello Philippines and hello world. Magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay bigyan tayo ng lakas lagi ng katawan ng ating Panginoong Diyos para magampanan natin lahat ng ating trabaho araw-araw. At hinga, tapos na ako magpasyente dyan at naghihintay ulit ako ng jeep papunta sa aking susunod na pupuntahan. Nagugutom nga ako dyan, kaya lang wala yung mga pritong manok, nakakaloka. <laughs> Mga tanghali na yata silang magsigayak ngayon, nakakaloka. So kumain na lang ako ng kung ano-ano para malagyan lang yung aking tiyan. At henya't napakatagal ko naghintay dyan at wala pang jeep na dumadaan, nakakaloka. At henya't binidyo ko muna ang kapaligiran dyan, o diba walang dumadaan na sasakyan. So after 48 years ulit, nakasakay na ako ng jeep. At parang kailan lang katatanim lang ng mga palay na ito. Ngayon, napagkalaki-laki na, nakakaloka. So ayan, pauwi na ako ng Santa Rosa, isinabay na nga lang nila ako. O di ba hindi ako mangangarag? Pagdating ko nga sa bahay kaninang hapon at lumabas nga ako, nakita ko nga to, nakakaawa, di ba? Pero tignan nyo, napakababata pa nila. Kayang-kaya pa nila magtrabaho. Kaya lang wala tayong magagawa kasi yan ang pinili nilang buhay. Naging kontento na sila sa ganyang pamumuhay nila. Tayo ba, ano ba ang dapat gawin para hindi tayo maging ganon? So ayan na nga at bibili na ako ng bigas. O tignan nyo, sa Nueva Ecija, napakamahal ng bigas. Eh di lalo na sa iba, nakakaloka. At ayan nga, lumabas ulit ako para salubungin si Maron. Kaya lang napakalakas ng ulan, nakakaloka. At bahang-baha na sa labas. <laughs> Grabe yung lakas ng ulan, basang-basa na nga ako dyan, nakakaloka. Kailangan ko salubungin ang anak ko, baka mamaya basang-basa na yun. Napakahirap magkasakit, ano, nakakaloka. So ayan na nga yung anak ko, buti na lang dala niya yung kapote niya. <laughs> At mabuti na lang alam niya yung ginagawa niya. Nagulat nga siya kasi nga nasa labas ako ng eskwelahan nila. Dati-dati kasi doon ko siya hinihintay sa bilihan ng manok. At ayan nga't pauwi na kami. Kasama nga niya yung mga classmates niya. Basang-basa na nga yung isa dyan, nakakaawa, nakakaloka. Kaya kayo palagi niyo pababaunan yung anak niyo ng kapote kasi hindi niyo naman alam ang panahon. Tulad ngayon, napakainit kanina, biglang umulan, nakakaloka. <laughs> At henya't nagpapahinga na siya at ako'y nagluluto naman. At wala nga ako maisip na ulam ni Maron, kaya lumabas ako. Nakakaloka, bahang-baha sa labasan. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako dadaan. At ayan na nga, at andito na ako sa Jollibee para bumili ng pagkain ni Maron. Katatapos nga lang ng exam niya, kaya ito ang reward ko sa kanya. Para lalo niya pagbutihin ang kanyang pag-aaral. At ayan na nga, at naka-order na ako at maghihintay na lang ako umilaw yan. Nakakaloka. <laughs> At sana mabilis na ang paghihintay ko kasi nga gutom na gutom na kami dalawa ni Maro. Nakakaloka. <laughs> Sana paglabas ko dito nakahinto na ang ulan. At ayan nga't pauwi na ako, kailangan ko magmadali.